Kanan na naman, akyat po, akyat. Maganda nga ito na paakyat dahil kurbada, pero kung street, mukhang mahihirapan ang mga motor. <laughs> Street na paakyat, buti medyo sigsag. Akyat, akyat, akyat. Akyat. Sige, akyat ahon. Andito tayo sa tuktok ng bundok, mga ka-explore. Shout out sa inyo lahat. Bro, Ambuklao Dam. Ito dito ang labas, kabila. Ito yung Ambuklao Dam, mga ka-explore, dyan oh, sa baba. Ito sa baba yun, sa baba. Ambuklao Dam. Andito tayo na sa taas eh. Itong bundok na ito. Wala na. Tae ng aso. Napaka na yung tae ng aso. Visit na ng mga tae. Hindi tayo pwedeng iwasan yun. Tae lang. Disgrasya tayo dun sa tae. Yan mga ka-explore. Oh. Toril Junction, Bokod, Benguet, Nueva Vizcaya Highway. Driveway. Yung Bokod dito po sa kanan, pababa. Itong kalsada na diretso street ito, puntang Nueva Vizcaya Road. Pero nandito pa tayo, sakop pa tayo ng Cordillera ng Benguet. Ang katabi nitong Benguet, Cagayan Valley. Lupa ng Cagayan Valley, Nueva Vizcaya, sunod.
Charge muna tayo. Charge tayo ng cellphone. Charge tayo mga ka-explore. Pwede na natin.